Ito naman yung kanyang mga monster fish. Kaya pag titignan nyo, talaga monster talaga. Medyo nakakatakot lang i- ano yung kamay mo kasi baka kagatin. Ito yung ano, ah, style uh, pondarium ito, pondarium.
Parang
Ilang gallons to, Kuya Nestor?
three hundred.
Mga nasa three hundred, no? Oo. Kasi ano siya, eh, pataas yung style niya. Talagang pang monster fish talaga. Makikita nyo yung design niya, oh. Di ba? Ah,
Alam mo naman lahat yan.
akala mo professional ang tumira, pero si Kuya Nestor lang tumira niyan.
Pati yung mga ano namin.
Ito ay ang Jaguar. Ayan, laki ng Jaguar niya, oh, dalawang piraso. Tapos meron siyang albino paku.
Ayan.
Tama, albino paku niya. Ilang, ilang inches ng albino paku mo, Kuya Nestor?
Mga twelve inches na yun eh.
twelve inches, no? Ang laki, oh.
Yung Jaguar, twelve inches na yun.
Oo, ang lalaki nila.
Ayun, makita mo yung ano.
Ito yung, ito yung, ito ano to?
Parol. Ay, yung ano yan. Yung sikla, yung tibas.
Oo, sikla. Peacock bass.
Pick up bus.
Oo, ito. Peacock bass ito. Ilan to, Kuya Nestor? Nag-iisa na lang to.
Isa lang yung pick up mo.
Ah, nag-iisa na siya. Pero ang laki, oh. Kita mo, ganda ng kulay niya, oh.